Yan, good morning, good morning, good morning mga boss. Tayo magluluto ng mga gulay. Ito, lalagyan natin ng bagoong. Sitaw, tsaka may ano siya, malunggay. Ito naman, mga boss, ito hindi maanghang na sili to. Siling Pangasinan to. Meron tayong gulay konti. Sili. Kasama natin sili. Sili. Ito, kalabasa. Ito naman mga boss, tilapia natin, tira natin kahapon yung bagong taon. Ayan, advance Happy New Year. Ay, Happy New Year pala sa inyo lahat mga boss. Ito. Ayun natin. Isahin lang, tapos lalagyan natin ng bagoong mantika. Okay. Ito mga boss, mantika oh. Ay, bagoong pala, bagoong. Mantika tuloy. Lagay natin ito. Natin kalabasa. Tubigan natin mga boss. Tubig. Sabaw. Yan. Para malaga muna yung kalabasa natin. Lagay na natin yung cubes. Pampalasa, mga boss. Yan. Ito mga boss, lagay na natin yung bangus. Mga tira-tira lang to mga boss. Sayang din naman kasi yung iano mo. Yan. Yan. Ulam din yan mga boss. Bati-batiin na natin.
Ayan mga boss, lagay na natin yung malunggay. Tsaka yung sitaw. Yung sitaw medyo hinog na yun, pero pwede pa yan. Hirap ng buhay ngayon eh. Kailangan natin maghigpit. Dinengdeng ang tawag dito mga boss. Dinengdeng. Yan. Lalagyan natin ng bagoong ito ngayon. Bagoong. Bagoong lang yan mga boss. Yung siling green dyan, hindi maanghang yan mga boss ha. Galing Ilocos yan. Pasalubong ng ate ko. Yan. Yan mga boss, lagyan na natin ng bagoong. Dinengdeng po ang tawag dito ah, mga boss. Sari-saring gulay. The best. Ah. Sarap. Okay na yan mga boss. Luto na yan. Pakuluin lang natin ang pakuluin. Yan mga boss, okay na yung dinengdeng natin. Oh, sarap niyan. Sahog lang yan, talong, malunggay, siling green. Yung siling green, di maanghang po yan. May malunggay, tsaka tilapia, tsaka bangos. May mga tira-tira kahapon, niluto ko. Mga tips ko sa inyo mga boss, pagka may mga tira-tira kayong isda na inihaw, pwede niyong lagyan ng gulay tsaka dinengdeng. Yan o, kalabasa, meron o. Bagoong lang yan. Okay.
A few moments later.
Yan, kain po tayo mga boss. Ito na po yung luto kong ano, dinengdeng. Ayun o. Sarap. Sili mga boss, hindi maanghang to.
Galing Ilocos po yan. Ito mga boss, yung mga tira-tirang ulam. Halimbawa, inihaw, nag-ihaw kayo sa bagong taon. Pwede itabi, lagay sa ref. Lagyan nyo lang ng gulay. Ito, yun o, kalabasa. Dinengdeng ang tawag dito. Ayun o. Sarap. Inihaw na bangus. Tsaka tilapia. Yan o, kalabasa. Ah, sarap mga boss. Kain tayo. Sili galing Ilocos to, hindi maanghang to. Ginugulay po yan. You know. Ang ano pala mga boss, ang dinengdeng, ang recipe niya, siling green, malunggay, kalabasa, talong, sa kung ano pa, may kamote dapat, wala rin kamote, kalabasa lang. Saka inihaw. Inihaw na bangus, tsaka tilapia. Sasapaw nyo lang. Kabagong. Katalo na yan, masarap na ulam eh. Kain po tayo mga boss. May sili oh. Sarap. You know. Yan mga boss, hanggang dito na lang. Okay. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers dyan. Happy New Year po. God bless you. Thank you for watching. Bye.